Dito magkuan. Hi guys, good afternoon. So, char. Flex din siya. Oh.
Hindi ka lang, te.
<laughs> So, na ako diri karon sa kuan sa naghapon ko diri sa Chicago. Bago lang kong ligo and then nagbutang lang kong lipstick and then or na akong OOTD. Pink top, basic para basic gihapon din. Black pants and then nag-slipper lang ko kay kuan. Ngit-ngit man dito sa ubos, mao nang dirian lang ko niya. Ngit-ngit mas ngit-ngit man gihapon diri eh. Uy, suga uy. Pero diri sa gawas kuan naa. Pwede ko diha magkuan mag-intro kay daghay tao, char. So na akong agaw dire. Hi, Kyle.
Hello.
Si kuan, si Kyle.
I'm just playing here.
Si Kyle. Igagaw na ako. And then, magbutang daaning microphone kay para kuan madungog nila. Madungog ko nila. Uy, gwapo-gwapo man po dahil diri pero ngit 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 lagi gihapon.
Words, Words, no?
Kaya ato ta sa gawas. Kay kuan. Kaya ako sa may ibutang diri, Kyle, ha.
Oh.
Na akong microphone diha, ah. Mag-house tour ta next time siya. Mag-start na ilang kuan ka ng kaon around kuan na diri.
Lin.
4:25, 4:24, so mga around 5 ata.
So, this
Nanay duha ka upat ka bisita nga ni anhi niya. Ilang kaon dito sa gawas. So, ato i-check. Okay, karon sa light diri. Init man sa gawas. Haling kaon sa labas?
Ito ano?
Nga na.
Vlog yan siya. Vlog na.
Ha?
Nakasweldo na siya 200 sa
<laughs> Saan?
Paano mo
Paano ba yun?
Ha?
Paano ka mag-sweldo na?
Maraming cake sa labas.
Sinisa tulog pa.
Wow! Himala.
Hindi ko magising.
Nagsingin ka?
Nagnap siya. Sabi niya, "Pwede ako matulog dito."
Nagpunta kayo ng office kanina. Sinesen?
Gusto niya matulog. Magnanap daw siya.
Meron sa labas. Mga kulang na siya.
Naman.
Ang sarap, Leia.
Okay. Mamaya.
Okay, so ato ipakita si Kuan, si Disney Princess, ang birthday girl karon.
Alina.
Namumula-pula.
Kinsa man na siya anak?
Anak ni Leia.
Ah, si Leia pala.
Oro?
Unsa to sud andi ate? Unsa man na siya?
Kare kare.
Kare kare?
Yeah.
Kare kare.
This is cars, cars.
Subukan ko nga yung spaghetti.
Unsa pa man?
Spaghetti sauce nga.
Napod may kanang kuan diri.
Timplahan mo ng ano.
Pansit na pansit.
Nilagay kong toyo.
Kanya minudo.
Pero wala nang kalamansi.
Minudo.
Wala.
Pero maganda dyan, yung karne mo.
Mana ka, te?
Kalamansi.
Okay. Unsa day ni?
Hindi, meron dito.
Ay, sa kare-kare kay gapon.
Ba?
Ngit-ngit man og rice.
Siya rin
Nagluto niya na.
Di ba yung aircon centralized?
Oo.
Tapos sabi kailangan, like, meron pa kayong ibang towel kasi yung towel ko dumidikit sa katawan niya yung mga ano. Mabuti na lang, nagpadala si Princess ng bagong towel.
Ano di ba?
Vlog natin.
Vlog na naman.
Char! <laughs> Naratong kasawa nga akong gihimo kagaina. There you go.
Tapos isa.
It's tubig!
Ang na ba?
Mukha na gay ko. Ano ko plate diri.
Ay, wag niyo halo tong ano ha, sa kare-kare kasi nga si Echo.
Hi, Carl!
Ano din yan? Hindi, si Echo lang. Hindi siya pwede ihalo sa may ano, may.
Alam mo, Daddy, tama lang ang nipis niya.
Kaya nga, hindi na ano ko.
Hello guys, how are you guys today?
Ito diyan ba?
It's me, Kyle.
Isa, isa ka po, isa ka.
Maghulat sa ta sa atong turn. Si Kukuro-kuro andito.
Ha?
Pwede 35 yun.
Kaya mo kung ano ka.
Hindi, tatlong ganun.
Minudo.
Isang malaki, isang maliit. Tapos hinati ko.
Mga lumpia kay Ate Marlene, wala pa eh.
Punta si Ate Mark.
Second serving.
Serving.
Oh. Wala ko ba? Kasi yung kanina,
Hindi siya kumain eh.
Breakfast and lunch yung kanina. Ito naman, snack.
Mag-o-open mo, mag-o-open.
Hindi na nga kailangan eh.
Hindi na kailangan, kalasa na.
Kalasa na kasi. Sabawan pa lang. Yan na.
Ganyan.
Okay, mo, ano itong kanon? Rice, menudo, o pansit.
Kasi yung pinaka, ano nila, parang super light lang ang lasa lahat.
Ano mo nagkuha drinks kay? Uy! Nahulog.
Really?
Oh, naa day. Oh, naa day sa ref.
Okay.
Oh.
Gusto ka?
Ako ra ako. Yum.
Napuputok ng loob.
Kuan to, oo ka kuan doon sa akong kanon.
Pakainom ng pizza.
Lami untong kare-kare gud.
Mm-hmm.
Kay kalami!
Sabi Sabi,
Amonsa!
Pizza na kayo.
Tanan!
Gutom lang ka ba?
Gutom.
Ano yan?
Tayan.
Hindi.
Hindi yan.
Laman.
Laman yan, laman. Sige, kain.
Gusto mo kayo ng atay?
Ang sarap.
Gusto ba kayo ng atay?
Kain, kain.
Lami. Late na ako. Dito bang?
Thank you.
Patanim!
Everybody like
So, pinapasok mo sa pagkain yung pera.
Okay, let's eat the cake!
Oh, busog na.
Abilit! Mga ano, bodyguard! Bodyguard ni Maka! Sino ka? Mga Blanca? Mga bodyguard mo.
Hindi ko.
Kami doon. Mga Blanca. Kasama kay Koy. Hey, dito kang. Alin, Liz? Naamday ka dyan.
Oh, wait, wait.
Tara, tara!
Sorry.
Magkaroon yan ng kwan.
Uy, wala ko na lang.
Eh, ano, gusto mo? Ikaw, ikaw.
Yeah, when are you thinking to go?
Kasi ito, oh, meron naka-live tayo, guys.
Ay,
Si Nesel, guys.
mo siya kanina.
Ha?
Lots of people.
Bukas.
One of the best office I've seen in summer.
Baka magano kami bukas. Apple picking.
The co-worker.
Nesel. Yung kaibigan kanya, oh.
Hello.
What can you say, Nesel? Ang galing, oh. Ganda. Magkano kaya?
Ayun yung GoPro. Okay, game.
Ay, actually yan eh. Huwag titignan pa.
Huwag mo titignan!
Up. Up. Up.
Sabi ko gawa nun.
Kawawa itong baba nito.
Ano, sige, kanta niya yung mga yabag.
Akong gitry og gawas pa akong kuan inner.
Wow.
Inner me.
Inner me.
Inner me. Bani, tignan ba niya?